Grabe guys, first time ko makapunta dito, talagang na-amaze ako. Hindi ko lang nakita yung mga view na napuntahan namin. Pagising ko, andito na kami. Doon ako na-amaze guys. So, tignan nyo. Ayun oh. Oh, grabe. Ay, mga floating cottage sila. Yun. Hanggang doon, oh. Yun, pupunta tayo doon. Pupunta tayo doon mismo. Baka magtanong kayo kung saan to. Dito pala ito matatagpuan sa Barangay Babanlasiwan, Santa Maria, Ilocos Sur. Yan sila ate, oh. Yan. Sasakay tayo sa balsa. Ito na tayo sa gamit, oh. Sasakay na tayo, oh. Brother, shout out sa'yo, brother. Ligo tayo.
Lubog na.
Para makapunta tayo doon. Ito yung si brother yung tutulak sa atin.
Tutulak Lakas, oh.
Brother, kaya mo yan. Go, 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 go.
Yay!
Si brother, oh. Oh. Grabe.
Hello, Apo. Naimbag nga malem yo.
Naimbag malem yo.
Naimbag nga malem yo, Apo.
Lalim na ito, no? Magalit na ako, di abot. Guys, papunta kami doon sa taas. Doon, oh. Yan. Bago ka makarating doon, <laughs> ito yung madadaanan mo. Patibayan ang tuhod. Ito yung daanan guys, oh, yan. Yan. Mabagal, mabagal sila. Bilisan nyo, bilisan nyo! Bilisan nyo! Mabagal, mabagal. 5 counts, nandito na kayo. 1, 2, 3, 4, 5! June! <laughs> No. Ito na, ito na. Alam mo yung tipong sobrang pagod na pagod bago mo mapuntahan to. Pero worth it lahat ng pagod. Ito, grabe. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito, guys. Ito, tignan nyo ah. Ah. You know, ang ganda.
Grabe. Oh, napakalinaw ng tubig, napakalinis ng paligid. Wala kang makita mga basura, guys. Ayan oh. Sobrang linaw talaga. Pupunta tayo doon, nandun, doon sila Boss Arch, oh. Ayan na, gumagapang na si Boss Arch, oh. <laughs> Ayan na. Tara, punta tayo doon. Solid. Kahit pagod, paakyat, grabe yung madadaanan, pero solid na solid talagang worth it yung punta natin dito, guys. Woo! Wala, lalim. Ah! Ah! Lalim! Ano ba, kaya? Ah! One, two, three! Oy, puta ka! Ay, ang galing niyo, oh. Puta. Oh? Ah. <laughs> Kakatapos na namin maligo doon sa pinaka tuktok nito. Grabe, napaka-solid. Kung anong ganda sa baba, times 3 yung ganda doon sa taas. Ayun, ang pinaka-challenge yung pababa. Kasi ano yung dadaanan natin. Yan. Kaya tara, bakbakan na naman pababa. Ito yung pinaka-ending ng lahat. Ah, buti na lang andito si Kagawad. Kagawad, ano pangalan ng falls at saan matatagpuan?
Ang pangalan ng falls, sir, is Pinsal Falls.
Pinsal Falls?
Yes, sir. Located, sir, Barangay Babalasiwan, Santa Maria, Ilocos Sur.
Yun. Guys, napakaganda dito. Bumisita kayo dito. Pagpunta nyo lang Ilocos, wag na wag nyo kalimutan at wag nyo payagan na hindi kayo makapunta dito. Napakaganda, solid. Ayan. Ayan. Yan lang naman yung makikita nyo, guys. Napakaganda, tara. Let's go. Sobrang saya. Sobrang enjoy.